Nak, tulungan mo nga ako dito. Teka lang nga, teka lang nga. Eh, nasa ka ba? Andito sa CR nga. Ay, nako! Utos ko, gawa ko! Diyos ko! Wala ka na itulong dito sa bahay na to. Puro utos ko, ginagawa ko. Di ka nagtumutulong. Ka. Asa ka ba kasi dyan? Ano ginagawa mo dyan? Ano ba yung ginagawa mo dyan? JJ! Uy, Mare, alam mo ba? May chismis doon sa labas. Tara, makichismis ka. Tsaka, ba't ba nagwawala ka? Wala ka nang wala. Diyos ko. Tara na, andun na lahat ng kapitbahay natin. Andun na sila Bakekang, si Pipay. Time. Ikaw lang talaga yung hinihintay. Diyos ko. Let's go na, be. Tara na. Tara na, please. Tara na. O sige na. Ito na. At yung bata na yun eh. Baka ano ay talaga maglinis. Diyos ko. Kaya iiwanan ko na yun. Chismisan na lang tayo. Kaya mo muna yung bata na yun. Naglinis naman siya. Pag di siya naglinis, hampasin ko siya. O tara na, tara na. Tara, bilis. Ay nako. Ako di ko na iniintindi yung babae na yun. May utang pa nga siya sa akin. Ayaw niya pa magbayad sa akin eh. Tapos ngayon eh, bahan mo rin niya. Oh, nandiyan na pala sila ano eh. Bakekang eh. Oh, una kayo dyan. Alam ba kung ano yung bagong chismis? Si Maring Pelia daw. Ay, nagaano daw. Patay na daw. Ha? O, ba't gulat ka? Kakausap ko lang ng isang araw eh. Ay, huwag ka nagbibiro ng ganyan. Diyos ko. Nakakatakot na. Nakakatakot baka mapaginipan ko yung si Manang Linda. Ay, ako yung... Naku na yun ah. Nakakalimutan ako sa'yo ah. Kakausap ko lang kasi, ano? Kailan kayo nagkausap? Kahapon lang. Kahapon! Eh, kahapon siya namatay. Ay, ala. Dahil sa utang mo yan, kaya siya nagparamdam sa'yo. Wala ka. Ikaw, mararamdaman ka ni Aling Linda. Kuya, tsaka ano nga, mag-ano nga daw pala mamaya, magba-brown out ah. Ay, nako, i-charge nyo na yung mga cellphone nyo, yung mga ilaw nyo, dahil mamaya wala na tayo ng kuryente. Sige na, alis tayo dito sa pwesto. Sarado ko na to ah. Baka nga magpakita mamaya sa aking gabi si Maring Linda. Hindi pa naman ako handang magbayad ng utang ko. Ano ang gagawin ko? Ah!
Brown out! Ba naman si Mare? Sabi ko nga, magbabayad ako ng utang. Nag-brown out naman. Buti lang may sikat ng araw pa doon. Nako. Nga! Oh! Ma! Oh! Ma! Asa ka ba? Andito ako sa kusina. Makunta nga ako dito sa kwarto. Diyos ko. Teka lang, kunin ko lang yung flashlight. Oh, teka lang. Oh, saan ka? Nandito ako nga. Saan? Eh, ayun ka lang pala eh. Teka nga lang, bakit ba? Teka lang. Saan ka ba? Oh, bakit ba? Ano ba? May kuryente na. Ay, ano yung ginawa mo? Hindi ba walang kuryente kanina? Ay, oo nga, no. Walang kuryente kanina, no. Kaya naman pala eh. Oh, ngayong may kuryente na, mag-urong ka na. Pwede na yun. Yung utos ko, ginagawa ko, no? O, ikaw naman ngayon. Utos ko kasi gawa ko eh. Hmm? Gawa mo. Ama naman kasi. Sakto tulog na sila mama. Kuha na ako ng pagkain. Kuha na ako ng pagkain. Hmm? Ay, Diyos ko. Ay, salamat, Biggie. Sino?